Sa gitna ng isyu ng katiwalian sa bansa, sumadsad sa 59 pesos at 13 centavos ang halaga ng piso kontra dolyar, pinakamababa sa kasaysayan. Ayon naman sa Department of Public Works and Highways, wala ni isa sa mahigit 8,000 flood control projects na kanilang inspeksyon ang may environmental clearance certificate na kabilang sa mga requirements sa proyekto. May unang balita si Mav Gonzales.
Bawat flood control project gaya ng mga dike, dapat daw may Environmental Clearance Certificate o ECC mula sa Department of Environment and Natural Resources o DENR. Ibig sabihin, pinag-aralan ang epekto nito sa kalikasan at komunidad at dapat alam kung saan dadaloy ang naipong tubig. Pero ayon mismo sa Department of Public Works and Highways, mahigit 8,000 flood control projects na ininspeksyon nila ang walang ECC. Kabilang dito ang natuklasang 421 ghost projects.
For the projects that we have visited and investigated, wala pong ni isang flood control project na may ECC.
Dagdag pa ni DPWH Secretary Vince Dizon, ni walang building permit ang ilang flood control project. Ang DENR nangakong paiigtingin ang pakikipag-ugnayan sa Interagency Subcommittee kaugnay ng pagmumonitor sa flood control projects. Kasunod yan ang isiniwalat ni DENR Usec CP David na may ilang proyekto na mas lalong nagpapalala umano ng baha. Gaya ng isang proyekto sa Laguna de Bay na hindi raw pala flood control project kundi reclamation project. Ayon sa Laguna Lake Development Authority o LLDA, wala itong koordinasyon sa kanila.
Nagpadala po kami ng inspektor sa area. Ang title po ng proyekto ay Improvement of Laguna Lakeshore Area. Very generic. And then may isa pong project nakalagay naman, Rehabilitation of Flood Mitigation Structure along Laguna Lakeshore. Malaki na po itong proyekto kaya, and then in phases po siya eh.
Kasi po dito sa karatula na nakapaskil sa area po, may mga phase 1 to phase 5 na po itong.
Sabi ng LLDA, DPWH Metro Manila District Engineering Office ang implementing agency nito. Sinusubukan pa naming makuha ang kanilang panig. Ang Senate Blue Ribbon Committee inaasahang ipagpapatuloy sa Nobyembre ang pagdinig kaugnay ng flood control projects. Handa na raw si Senador Ping Lacson na pamunuan muli ito kung ibabalik siyang chairman ng komite. Maiimbitahan daw siyang isang very important witness pero hindi niya sinabi kung sino ito. Balak din niyang lawakan ng investigasyon, hindi lang sa flood control projects, kundi pati sa ibang maanumalyang proyekto gaya ng farm-to-market roads.
Mas lalawak pa yung at may mga madadagdag ng mga pangalan. Ano?
Na medyo malalaki. May government officials, may civilian pa nga eh.
Ipatatawag din ng komite si retired Technical Sergeant Orly Guteza na nagdawit kay dating House Speaker Martin Romualdez na tumatanggap umano ng kickback mula sa mga proyekto. Inatasan na rin ni Lacson ang komite na ipasubpoena ang kontraktor na gumagawa umano ng bahay ni Romualdez at ang logbook ng proyekto para mapatunayan ang pahayag ni Guteza na nag-deliver siya ng pera kay Romualdez mula December 2024 hanggang August 2025. Pero bago ang mga pagdinig sa Senado, may nadiskubre raw si Lacson tungkol kay dating DPWH Secretary Manuel Bonoan. Meron daw hindi naman taga DPWH pero nagbibigay ng personal na memo kay Bonoan para mag-endorso ng proyekto.
Nagtataka ako, may nakita akong dokumento. Nagme-memo kay Secretary Bonoan.
Oh.
Nung pinacheck ko yung pangalan, kasi naka-indicate lamang doon, initials eh. So hanap kami ng hanap. Hindi namin makita sa loob ng departamento. Paano siya nagme-memo sa Secretary ng Public Works? Oh, ano, post-it eh.
May kwaderno. Oo, talaga.
Handwritten, naka-post-it, na meron siyang ni-endorso ng mga proyekto.
Tila dumidiskarte raw mag-isa si Bonoan. Hinihingan namin ng reaksyon si Bonoan kaugnay nito. Ang Independent Commission for Infrastructure o ICI ipatatawag si dating Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co sa November 11 at 12. Ikalawang subpoena na ito ng komisyon kay Co na naging chairman ng House Committee on Appropriations mula taong 2022 hanggang 2025.
Addressed to his Pasig residents and the one in Bicol. We're just awaiting the reports coming from the ones who would serve this. No?
Sa November 12 din pinapatawag si dating DPWH Undersecretary Roberto Bernardo na nagsabing ilang politiko ang humingi sa kanya ng komisyon mula sa mga proyekto. Sa gitna ng mga issue sa flood control projects, sumadsad sa pinakamahinang lebel sa kasaysayan ang palitan ng piso kontra dolyar. Nagsara ito sa 59.13 pesos kontra dolyar. Sa intraday trading, sumampa pa ito sa 59.20 pesos kontra dolyar. Sabi ng Bangko Sentral ng Pilipinas, posibleng sinasalamin nito ang pangamba ng merkado sa posibleng pagbagal ng paglago ng ekonomiya dahil sa mga kontrobersya sa infrastructure projects. Pagpapakita raw ito na isa ring economic issue ang korupsyon, ayon sa isang kongresista.
Sa isang panahon kung saan mataas yung distrust, mataas yung nakikita na usapin ng corruption, hindi tayo nasusurprise na may ganitong epekto. So habang sinasabi ng iba that corruption is a political issue, more than that, corruption is an economic issue.
Kailangan daw maghanda sa pagtaas ng presyo ng bilihin ayon sa isang ekonomista. Pero may mga makikinabang rin daw sa paghina ng piso.
Umakyat yung dollar, a little over 59 ngayon, sino makikinabang dyan? Yung mga kumikita in US dollars. Mga exporter, mga BPO, OFWs of course, magpapasko pa naman, di ba? So mataas yung palitan, no? So yung mga turista, yung mga foreign investors na mamumuhunan pala sa Pilipinas.
Sabi ng BSP, hahayaan nila ang market forces na magtakda ng exchange rate.
Tiniyak din ng BSP na suportado ang piso ng pumapasok na remittance. Mabilis na paglago ng ating ekonomiya, mababang inflation at mga kasalukuyang reforma sa bansa, pati na rin ang pagpasok ng foreign exchange mula sa BPO, turismo at mga OFW. Ayon sa isang ekonomista, para makabawi ang piso, mahalaga ang good governance.
Yung mga kailangan parusahan, eh yun, eh, dapat iserve yung hustisya. Eh, as the saying goes, justice delayed is justice denied.
Ito ang Unang Balita. Mav Gonzalez para sa GMA Integrated News.
Inihahanda na ng Independent Commission for Infrastructure ang ikalawa nitong referral sa Ombudsman para sa mga personalidad na kakasuhan kaugnay sa questionableng flood control projects. Ayon kay ICI Chairman Justice Andres Reyes Jr., malapit nang matapos ang inihahandang referral. Nitong Setyembre, inirekomenda na ng komisyon na kasuhan ang mga sangkot sa 290 million pesos na ghost flood control projects sa Oriental Mindoro. Humihingi naman ang ICI ng pang-unawa sa publiko na tila naiinip na sa resulta ng kanilang investigasyon.
We know for a fact that they're very concerned about the corruption. And kami rin naman. As I always say, the ICI is, hindi naman kami ang kalaban. In fact, kakampi kami. We're doing things to be able to make sure that those responsible dito sa nangyari na to, no, sa anomalous infrastructure projects na to, will be brought to justice. Mabalik yung pera ng mga nanakaw ng mga taong to.
Sabik na makauwi sa kani-kanilang probinsya ang ilang pasahero sa Ninoy Aquino International Airport ilang araw bago ang long Undas weekend. May unang balita live si EJ Gomez. EJ.
Igan, good morning. Ilang araw nga no, bago ang undas ay marami na sa mga kababayan natin na nagsimula ng bumiyahe para magbakasyon o umuwi sa kani-kanilang mga probinsya. Ang ilan naman nagbalik Pilipinas matapos ang ilang taong pagiging OFW.
Pasado alas 3 ng madaling araw sa NAIA Terminal 3, nadatnan namin naghihintay ng kanyang flight ang OFW na si Marisa. Galing pa raw siyang Saudi Arabia at pauwi ng Isabela para sa Undas. Nakarating daw siya sa NAIA alas 4 ng kahapon. Sabik daw siyang makita ang pamilya dahil ngayon lang ulit siya nakauwi ng Pilipinas mula nang magsimula siyang magtrabaho bilang domestic helper noong 2020.
Masaya po ako kasi nakauwi ako tapos magde-December ako doon. Makita ko na yung mga anak ko. Namiss ko na sa yung mga anak ko.
Ang pamilya naman nila Dan na taga Caloocan, maaga raw bumisita sa mga yumaong kaanak at ngayong araw lilipad para sulitin ang bakasyon sa Boracay.
Nag-visit na kami sa parents namin last Thursday pa para makaiwas kami sa maraming tao. So, magta-travel kami papuntang Boracay para hindi namin makasabay sa marami ring tao sa airport, sa biyahe. Siguro mga ilang days kami doon mag-unwind. Balik kami ng November 2.
Ang malaking grupo naman nila Elizabeth, bumiyahe pa mula Mariveles, Bataan patungong Cebu ngayong araw. Plano raw nilang magbakasyon muna bago ang Undas.
Napaka the best po ngayon tong araw na to dahil kumbaga hindi pa kami sabay doon sa mga pag-uwi ng mga bakasyonista. Kami po ay papunta ngayon sa Cebu para magkaroon ng lakbay aral sa aming organization. E pagbalik namin, November 1 na, then pahinga muna. Siyempre, kailangan natin dalawin ang ating mga mahal sa buhay.
Kaninang madaling araw, wala namang gaanong pila sa departure entrance. May mga pila sa mga check-in counters, pero hindi rin gaanong marami ang mga pasahero ngayong araw.
Igan, sa mga oras na to, no, nagkakaroon na ng traffic build-up dito sa may bay o kalsada nitong departure entrance ng NAIA Terminal 3 dahil yung iba nating mga kababayan, no, nag-unload sila dito ng kanilang mga bagahe, international at domestic flights yan. Dito naman sa mismong entrance ng departure, no, wala naman na ganong pila dahil nga tinanggal na, no, yung security x-ray machines. Bagamat tuloy-tuloy ang pagdating nila, ito, nakikita ninyo sa aking likuran, wala masyadong pila o hindi pa ganun kadagsa yung ating mga kababayan. Yan ang unang balita mula rito sa Pasay City. EJ Gomez para sa GMA Integrated News.
Simula ngayong araw hanggang November 2, mas maaga na magbubukas ang Manila North Cemetery. Sinamantala ito ng ilan na bumisita na sa puntod para maiwas siksikan sa Undas. Kaya unang balita live, si James Agustin. James.
Igang, good morning. May ilan tayong mga kababayan na maaga nang dumalaw sa kanilang mga yumaong mahal sa buhay dito sa Manila North Cemetery. Mahigpit po yung seguridad na ipinatutupad dito sa sementeryo.
Alas 5 pa lang ng umaga ay nagtungo na si Marisa at kanyang mga kaanak sa Manila North Cemetery para dalawin ang puntod ng yumao nilang ama. Mas pinili raw talaga ng kanilang pamilya na ngayong araw dumalaw.
Para makaiwas kasi 'di ba siksikan po, maraming tao. Katulad ng mga bata, kasama po namin yung mga bata eh sinama rin namin, gusto nila makita yung ano ng lolo nila.
Si Johnson naman galing Mandaluyong. Maaga rin siya sa sementeryo para dalawin ang puntod ng kanyang kumpare. Magpipintura rin sana siya pero hindi na ito pinapayagan, kaya pinaiwan na lang ang dala niyang pintura.
Wala tayong magagawa kung yun ang ano nila eh, patakaran eh.
Simula ngayong araw hanggang sa November 2 ay bukas itong Manila North Cemetery mula alas 5 ng umaga hanggang alas 9 ng gabi. Sa entrada pa lang may mga nakalagay ng tent at steel fence. Hiwalay ang pasukan ng mga lalaki at babae. May priority lane din para sa mga senior citizen, PWD at buntis. Iniinspeksyon ang mga gamit ng mga dadalaw. Bawal na magpasok ng anumang uri ng sasakyan sa loob ng sementeryo. Mahigpit din pinagbabawal ang pagdadala ng baril, matatalim na bagay, nakalalasing na inumin, malalakas na sound system at flammable materials. Bawal din ang mga alagang hayop gaya ng aso at pusa. Kanina may nag-ikot din na K9 unit ng Manila Police District. Sa labas ng sementeryo, hilera ang mga nagtitinda ng mga bulaklak at kandila na bahagyang tumaas na ang presyo.
Matumal pa po, sir. Wala pa kang halos dalaw po dito sa lugar namin, sir. Pag nagsara pa siguro po yung wala na po sasakyan yan, tsaka pa lang kami makakabenta kahit paano.
Samantala, Igan, ito yung sitwasyon dito sa entrance sa Manila North Cemetery. May mga kababayan tayo na patuloy yung pagdating dito pero hindi pa naman po ganun karami simula kaninang alas 5 ng umaga. May mga volunteers po dito, mga pulis na nag-iinspeksyon doon sa mga gamit ng mga dadalaw. Ito po nakikita nyo na entrance nitong sementeryo. Mas maluwag na po ito, no, kumpara noong nakaraang taon dahil dyan matatagpuan yung mga nagtitinda ng kandila at bulaklak noong nakaraang taon. Ipinuwesto naman po ngayon yung mga nagtitinda doon sa harapan ng columbarium. Ilang metro lamang yung layo mula dito sa entrance at malalakad din naman ng mga dadalaw dito. At para doon sa mga pupunta po dito sa Manila North Cemetery at yung mga puntod na kanilang pupuntahan nandun sa bandang gitna o di kaya naman sa dulo nitong sementeryo dahil ilang ektarya po talaga ito at malawak, meron pong libreng sakay sa mga e-trike na handog ang Manila Local Government. Yan ang unang balita mula dito sa lungsod ng Maynila. Ako po si James Agustin para sa GMA Integrated News.
Mahigit isang linggo na ang ipinatutupad na online classes sa Pampanga Agricultural State University dahil sa tumataas na kaso ng influenza-like illnesses. Ayon sa unibersidad, as of October 24, 40% na ng mga estudyante ang nakitaan ng sintomas. 35% naman sa mga empleyado. Mahigpit na ipinatutupad ang pagsusuot ng face mask sa unibersidad. Patuloy rin ang disinfection sa mga silid-aralan. Sa susunod na linggo pa ang balik ng face-to-face classes. Paalala ng Department of Health, ugaliin ang paghuhugas ng kamay, gayon din ang pagkain ng prutas at gulay at pagpapahinga para lumakas ang resistensya. Bago magtapos ang 47th ASEAN Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia, nilagdaan ang ASEAN-China Free Trade Area 3.0 Upgrade Protocol. Layo nitong mas palakasin ang kalakalan at kooperasyon sa rehiyon, lalo na sa digital at green economies.
Pati patatagin ang supply chain, competition at consumer protection, gayon din ang suporta sa micro, small at medium enterprises. Ang dokumento ay nilagdaan ng Minister of Investment, Trade and Industry ng Malaysia bilang kinatawan ng ASEAN at ng Minister of Commerce ng China. Sinaksihan ito ni Pangulong Bongbong Marcos at iba pang ASEAN leaders. Formal na ring inilipat ng Malaysia sa Pilipinas ang chairmanship ng ASEAN para sa 2026. May tema itong Navigating Our Future Together. Sinagot ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagkadismaya ng ilan sa mabagal na usad ng kampanya kontra korupsyon.
If basta-basta lang tayo nagsasabi, hindi maganda ebidensya, basta kasuhan mo na. Eh kung nanalo, kung ma-acquit, dahil hindi maganda ang pagkahanda ng kaso, technicality. O, nagka-technicality. Can you imagine these people who have stolen billions from the government and from the people, nakawala dahil hindi maganda ang pagka-handle ng ebidensya? That would be much worse result.
Sabi ng Pangulo, kailangang pairalin ang due process. Sa tanong naman kung satisfied o kontento ba siya sa itinatakbo na investigasyon ng Independent Commission for Infrastructure, tiniyak ng Pangulo na nananatiling independent ang komisyon. Pinag-aaralan din daw ng ICI ang kanilang mga patakaran at kung makakatulong ba o hindi ang live streaming ng kanilang proseso.
The executive, the government, hindi nakikialam dyan. We provide them a budget and we allow them to run everything the way they want. They still have to finalize those so that we have a clear understanding of what is the best way to proceed.
Ready to slay na ang pambato ng Pilipinas sa Miss International 2025 na si Myrna Esguerra.
Malapit na siyang pumunta sa Japan para sa coronation night ng 63rd Miss International sa November 27. May unang chika si Athena Imperial.
Ipinasilip ni Binibining Pilipinas International Myrna Esguerra ang kanyang magiging aura sa kanyang pagsabak sa Miss International 2025 sa Japan sa Nobyembre. Sa official send-off ng Binibining Pilipinas para sa beauty queen mula Abra, Myrna exuded grace nang humarap siya sa media. Sabi ni Myrna, itinuturing niyang advantage ang mahigit isang taong pagitan ng pagkapanalo niya sa Binibining Pilipinas at ng international pageant na sasalihan niya.
I'm not gonna say that it's a waiting time of more than 1 year, but it's a preparation.
For more than one year. Sobrang prepared po tayo from everything, planchado lahat.
Humingi rin daw siya ng tips at basbas mula sa Philippine delegates na lumahok at nanalo sa Miss International.
They're all saying the same thing about Japanese people, that they are really nice people, and they gave me advices on, especially on what I should not forget to bring with me.
Last week, nag-courtesy call si Myrna kay Japanese Ambassador Endo Kazuya. Sabi ni Ambassador Endo, mainam na platform daw ang international pageant para isulong ang pagkakasundo at pagtibayin ang pagkakaibigan ng Pilipinas at Japan at ng iba pang mga bansa. 3 araw bago magsimula ang pageant activities ay tutulak na si Myrna sa Japan para bumisita sa Filipino-Japanese community roon. Ito ang unang balita, Athena Imperial, para sa GMA Integrated News.
Samantala, may spectacular treat ang GMA Pictures para sa mga Pinoy na mahilig sa comics.
From comics to big screen, makikilala na natin si Ella Arcangel at mapapanood na ang kanyang adventures. Nagbabalik si Athena Imperial.
Ang batang tagapagligtas ng Barangay Masikap, tatawid mula comics papunta sa big screen. Bibida si Ella Arcangel na unang nakilala sa comics noong 2017 sa unang animated film ng GMA Pictures. Inanunsyo sa Comic-Con Grande 2025 sa Pasig City ang pagsasalin sa pelikula ng Filipino horror fantasy comic story na Ella Arcangel, Mga Awit ng Pangil at Kuko. Ipapalabas ito sa 2026.
We're very eager to do this because we want to celebrate the creativity, the artistry, and the culture of the Filipino. Buhay pa rin ang comics. Nakikita ko dito sa Comic-Con na to, ang dami talagang fans ng comics. And we want to really celebrate the artistry of Filipinos, pati sa comics. And exciting dahil ang galing nila, ang galing ng talent nila. And we're very honored to be a partner in this movie.
Katuwang ng GMA Pictures ang 20 Manila sa animation film.
Overwhelmed na para naniwala ang isang broadcasting powerhouse na GMA Pictures sa pagsusulat at sa kwento ng Ella Arcangel. Magandang pagsasama ng media ito because masasabi nating homegrown comic series ang Ella Arcangel. At sa partnership na ito with GMA Pictures,
Dumalo rin sa official announcement ng partnership at teaser presentation sina GMA Pictures Executive Vice President Nessa Valdellon, GMA Public Affairs Senior Assistant Vice President Angeli Atienza. Ang creators ni Ella, nasasabik ng ibahagi ang malikhaing kwento nitong sumasalamin sa lipunan.
Plight ng mga mahihirap, plight ng mga walang bahay, ng mga pinapaalis sa mga bahay nila, yung mga dinidemolish na bahay. Parang yun yung pinaka-goal ko nung ginawa ko to, na para mabigyan ng light tong mga nangyayari na to.
Ang Ella Arcangel ay may importanteng mensahe na tingin ko dapat mas mapanood ng mas maraming Pilipino kahit nandito sa bansa natin or sa labas man ng bansa.
Ito ang Unang Balita, Athena Imperial para sa GMA Integrated News.
Kakilakilabot ang isang bahay sa Numancia, Aklan dahil sa mga kakaibang dekorasyon. Yan ang horror house ng ang tema, Ghost Flood Control Projects. Kasama sa display ang ilang kilalang personalidad na isinasangkot sa issue ng katiwalian. Ayon sa may-ari ng bahay, para niya ito para ipahayag ang kanyang pagkadismaya sa nangyayaring korupsyon sa bansa.
Sa Laoag, Ilocos Norte naman, nagmistulang mundo ng Kapuso Prime Series na Encantadia ang City Hall doon. Bawat opisina may kanya-kanyang display na agaw eksena. Mayroong falls o talon, mga paru-paro, at iba't ibang halaman. May nagbihis hagorn din bilang dagdag atraksyon sa Halloween display.
Hindi lang pagpapalinis ang dinarayo ng mga motorista sa isang car wash sa California, Amerika ngayong Halloween. Mala pelikulang takutan experience kasi ang hatid niya sa mga customer. Malapitan at todo sa pananakot ang mga naka-zombie at clown costume. Ang iba pumapasok pa nga sa sasakyan. Unang ginawa ang Halloween gimmick sa car wash na yan noong pandemic at ipinagpatuloy taon-taon. Sinurpresa ng kanyang mga kaibigan si Pinoy double Olympic gold medalist Carlos Yulo sa kanyang pagbabalik bansa. Mission achieved para sa friends ni Yulo ang masurprise siya sa kanyang homecoming matapos ang 2025 World Artistic Gymnastics Championship sa Indonesia. Binigyan pa siya ng cake na may disenyong medal at may pictures ni Yulo. Panalo ng gold at bronze medal si Yulo sa kompetisyon itong weekend. Kwento niya, marami mang struggles, sinigurado niyang magiging maganda ang kanyang experience sa World Championships. All out naman ang kanyang suporta para sa kapatid na si Eldrew na sasabak naman sa third FIG Artistic Gymnastics Junior World Championships sa November.
Super excited for him. May potential po talaga yung kapatid ko and makikita niya naman po like ginagawa niya yung best niya para sa sarili niyang pangarap. Gusto ko lang enjoy niya talaga yung competition. I-show niya kung ano yung pinagtrabahuan niya.
Kapuso, huwag magpapahuli sa latest news and updates. Maging una ka sa balita at mag-subscribe sa YouTube channel ng GMA Integrated News.